Dito nanalo ang US kontra sa Australia sa score na 92-98 sa kanilang exhibition game match. Unang ball possession ay nagdadala ng bola si Anthony Edwards. Nag-screen and roll si Embiid dito. Pinasa niya ito kay Tatum habang si Curry naman ay naka-corner pin para malibre si LeBron James. Dahil sa screen ni Curry na yun eh, libreng-libre si LeBron James dito. Ang ganda ng play kaya ilista mo na yan. Warriors na Warriors ang datingan, ano? Off the ball screen ni Steve Kerr. Iba talaga si Steve Kerr. Ito, pupesto si Embiid sa gilid dito. Katanggap siya ng bola. At naka-zone defense naman dito ang Australia. Habang ang US naman ay naka 4 out, 1 in motion offense dito. Ito, double team kay Joel Embiid. Pinasa niya kay Tatum. At nalibre ngayon si Boy Langgam. Kaya ilista mo na yan para kay Anthony Edwards. Kaya isa na naman tong magandang play para sa US. Embiid to Tatum, Tatum to Edwards. Ilista mo na yan. Ito, pares lang din ng play kagaya kanina, no? Dito, poste si Tatum, pinasa sa gitna, nalibre si LeBron James ngayon. Mas malapit nga pala yung 3 points ng FIBA kaysa sa 3 points ng NBA. At mabagal din yung reaction ng depensa ng Australia rito kaya nalilibre ang US. Poste uli si Embiid dito sa gilid. Ayan, dumouble team uli ang Australia. Kick out kay Anthony Edwards at ipinasa niya kay LeBron James. Tapos si LeBron naman ngayon eh, drive and kick out play naman ang ginawa niya rito. At nakita niyang libre si Boy Langgam. Kaya ilista mo na yan para kay Anthony Edwards. Ulitin natin yung magandang play na yon. Eto, nalibre na naman si Edwards dito, ano, sa wing. Nag-drive sa basket, ayan, floater. Easy 2 points by Edwards. Mabigat yung lineup ng US dito. Kahit yung second unit nila, pwede nilang i-first five eh. Pero iba yung si Boy Langgam, first option daw yan eh. Kagaya nito, nag-isolation siya kontra sa Australia. Ayan, pinasayaw niya, crossover, step back. Ayan, lista mo na yan. Grabe, pinasayaw niya rito yung Australiano, ano. Sabay step back sa Cubao. Ayun, panis pre. Ito si Cabayo, este si Adebayo. Nasa low post siya, no. Ayan, may double team kagad na dumating at wala nang tumao para kay Davis. Libreng-libre, ano? Meron siyang 55.6 field goal percentage si Davis sa Lakers. Kaya ilista mo na yan. Ang ganda ng play, kaya ulitin natin. Ang pangit ng depensa ng Australia rito, ano? Parang hindi nila kilala si Anthony Davis. Ayan, libreng-libre. Ito, ball possession ng US. Nag-pick si Davis, nag-roll. Ayan, pinasa sa kanya. Ayun, drive and kick out para kay Holiday. Ito, libreng-libre, kaya ilista mo na yan. Ang ganda ng play na yan, kaya ulitin natin dito.
Ito, panoorin natin si Adebayo dito sa gagawin niya rito. Pumoste siya rito. Ayan, Dream Shake. Ayan, mala Hakeem Olajuwon, ano? Yan ang isa sa mga paboritong galawan, ang The Dream Shake ni Hakeem Olajuwon. Isa sa unstoppable na galawan kasi yan eh. Dream Shake sabay fade away. Ang ganda nun. Ito, may flare screen dito at tumanggap ng bola si Booker. Ayan, and one pa nga. Ayan, may dala ng bola si Tatum dito. Tumigil sa gitna at nakita si Curry para sa kanyang catch and shoot. Ilista mo na yan. Under 6 minutes ng second quarter, medyo lumayo ng konti rito ang US. Tapos dadagdagan pa rito ni Curry ng tres, edi tapos na. Itong si Jayson Tatum ay nagmadaling pumunta sa baseline at idinakdak. Grabe lakas ng upper body at wala na nagawa ang defender. Ang ganda ng play na yun, kaya ulitin natin. Ibinigay ang baseline para kay Tatum at idinakdak ng malakas, hindi kaya ng tawas. Pag sinabi mong bakol, si Joel Embiid na yan. Ayan o, ilista mo na yan sa tres. Embiid for 3! Ito si Tatum nasa kabilang kanto, bumibili ng toyo. Drive and kick out para kay Curry. Ibinigay kay Langgam. At drop pass para kay Jayson Tatum para si slam dunk. Ang ganda ng chemistry nila, no? Saglit lang yung practice nila pero parang matagal na silang magkakilala. Another nice play para sa US. Joel Embiid sumasalaksak dito, umiikot, pumeke, nag-made in China, ayun, tinutok ang bola. Grabe po si Joel Embiid dito, nangangalabaw. Devin Booker nasa wing, ayan, tumira ng tres, ilista mo na yan. Mga ganyang galawan, matik na yan. Ito, isolation para kay Anthony Edwards, langgam, sumalaksak sa loob. Ayun, and one pa nga, kayang-kayang kalaban. Jayson Tatum nasa wing, ito, magdadrive siya rito. Sasalaksak, drop pass kay Embiid. Embiid, hindi naman pinahiya si Jayson Tatum doon. Ito, may post up play si LeBron James dito. At maganda yung spacing sa loob kaya libreng-libre pumasok. Next play, ito si Adebayo nasa poste. At dinouble team siya kaagad dito. Kumat si Booker at ipinasa kay Holiday. At eksakto naman na libre si Haliburton sa kanto. At ikinasa ang tres kaya ilista mo na yan. Nanalo ang US kontra sa Australia sa score na 92-98. Hanggang dito na lang mga bossing. Ingat kayo palagi at God bless.